Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter four. Ang Pagliligtas. Nasa labas ng bahay noon si Bato at isinasampay ang maliliit na nilabahan ng tiyahin. Naririnig nito ang usapan ni Mando at Vicky sa kusina. Tinanong ni Mando ang asawa kung may naikwento ba ang pamangkin sa kanya. Wala naman, sagot ni Vicky habang inihahanda ang pagkain.
Kahapon kasi habang hinahanap ko yung bata na yan, doon ko siya nakita sa talahiban. At di ko mawari eh. Parang may kausap ito, ngunit di ko naman nakikita.
Pagkukwento nito habang paupo sa upuan sa tabi ng lamesa.
Usap-usapan nga dito ang katawan ng batang nalunod. Nawawala raw eh. Ayon sa kwento, nang kinuha nila ang katawan ni Tonyo sa ilog, wala na itong buhay. Pagsapit naman ng gabi, habang gumagawa sila ng kabaong ng bata, bigla na lang nawala ang bangkay nito sa bahay nila. Hinanap nila ito sa paligid at kung saan-saan, ngunit hindi talaga nahanap ang bangkay ng bata. Haka-haka rito, kinuha raw ng engkanto ang bangkay ng bata.
Kinikilabutang kwento ni Vicky habang sinasandukan ng kanin at ulam ang plato ng asawa. Labis na napapaisip si Mando sa mga nangyayari. Talaga ba kayang nakakausap ng pamangkin ang batang nawawala ang katawan? Isang malaking katanungan sa isip nito.
Uy, ang layo ng iniisip mo ah. Siya nga pala man. Alam mo ba ang usap-usapan ngayon? May nabiktima na naman ang aswang na gumagala sa kabilang baryo. Isang bata at isang buntis. Kawawa nga eh. Wakwak ang kanilang tiyan.
Patuloy na kwento ni Vicky.
Ha? Talaga? Eh, kumusta naman kayo ni Bato dito kagabi?
Nag-aalalang tanong ni Mando sa asawa.
Ah, ah, ayos lang naman kami, man. Isinara namin ng mabuti ang pinto't bintana. At tabi lang kaming natulog para mabantayan ko siya.
Tugon nito upang mawala ang pag-aalala ng asawa. Nagpatuloy sa pagkain ang dalawa habang seryosong nagkukwentuhan. Sa labas, habang patapos nang magsampay ng maliliit na damit si Bato, may tila bumulong sa kanya, isang mahinang tinig.
Kaks, may malulunod sa ilog.
Natigilan siya sa mahinang tinig na yun. Marahan niyang iginala ang mga mata upang hanapin si Tonyo sa paligid, ngunit hindi niya ito nakita.
Si, sino ang malulunod, Kaks?
Mahina nitong tanong. Naalala ni Bato, nung hapong iyon ay naligo sa ilog ang magkakabarkadang sina Bebot, Benjo at Toper. Ang magkakabarkadang iyon ay makukulit at hindi naniniwala sa sinabi ni Bato. Pinababayaan din ito ng kanilang mga magulang kahit nagbigay babala pa itong si Bato na huwag munang hayaang maligo ang kanilang mga anak sa ilog. At dahil bata, kaya hindi siya pinaniniwalaan ng mga magulang ng mga magkakabarkadang naligo sa ilog ng araw na iyon. Biglang nag-alala si Bato at labis na kinilabutan sa naalala. Nagmamadali itong lumapit sa kanyang tiyuhin upang sabihin ang ibinulong ng isang tinig.
Ti, Tiyong, may malulunod daw po sa ilog. Tara, puntahan po natin.
Tarantang wika nito.
Ha? Sinong may sabi ba to?
Gulat na tanong ni Vicky sa sinabi ng pamangkin. Saglit namang napaisip si Mando. Bigla itong tumayo at inutusan ang asawa na humingi ng tulong sa mga kababaryo at nagmamadali nitong tinungo ang ilog. Habang papunta sila ng ilog, humahangos namang nasalubong nila si Benjo, isa sa mga kasamang naligo sa ilog. Taranta nitong sinabi na nalulunod daw sa malalim na parte ng ilog ang dalawa niyang kasama. Mabilis na tumakbo si Mando sa ilog, sabay talon sa tubig ni hindi niya alintana ang pagod at puyat sa koprahan. Ang nasa isip lang nito ay mailigtas ang dalawang batang nalulunod sa ilog. Pagkakuha niya sa isa, mabilis niya itong dinala sa tabi ng ilog at pinataob. Agad rin naman itong hinawakan ni Bato upang kilalanin. Diniinan nito ang likod ng kapwa bata upang maisuka ang tubig na nainom, at ang batang iyon ay si Bebot. Yung isa namang inaahon ni Mando ay si Toper na wala ring malay tao. Mabuti na lang at napasuka kaagad ni Mando ang dalawa kaya nakaligtas ang mga ito.
At maaaring hindi pa matagal ang pagkakalunod ng dalawa. Marahan pa kasing kumakawag ang mga ito sa tubig pagdating ni Mando bago pa nawalan ng malay ang mga ito. Mga ilang sandali, nagdatingan ang mga magulang at kaanak ng mga bata. Agad silang binuhat at iniuwi sa kani-kanilang mga bahay. Laking pasasalamat naman ng mga magulang nila kay Mando dahil nailigtas ang dalawa sa pagkakalunod. Dahil kung wala si Mando, tiyak na maalam na ang dalawa sa mundo at nakuha na ito ng mga engkanto ng ilog. At dahil din kay Tonyo at Bato, hindi malalaman ni Mando ang mangyayari sa mga batang muntik nang mawala sa mundo. Pag-uwi ng bahay, malakas pa rin ang kabog ng dibdib at kinikilabutan pa rin si Vicky sa mga nangyari. Hindi nito sukat akalain na totoo pala ang sinasabi ng pamangking si Bato.
Grabe, kinabahan ako dun, Mando ah. Akala ko patay na ang dalawang bata. Tama nga si Bato, may kukunin pa ang mga engkanto sa ilog.
Nanginginig nitong wika habang nakasandal sa pintuan. Ngumiti lang si Mando at niyakap ang ulo ni Bato.
Galing ng hula mo, bata. Paano mo nalaman yon?
Pagtatakang tanong ni Mando.
Sinabi po sa akin yun ni Tonyo, Chong. Siya rin po ang nagpapabigay babala sa mga kalaro ko at sa mga magulang nila na huwag pumunta o maligo ang mga bata sa ilog. Kaso, di naman po sila naniniwala sa akin eh. Buti na lang po at nasabihan ako ni Tonyo kanina, kaya nasabihan ko kayo kaagad. Saka, mabuti po at naniwala po kayo sa akin, Chong.
Nakangiting wika nito at tumawa na lang ang mag-asawa sa sinabing iyon ng pamangkin. Samantala, kapapanhik pa lang ni Bato ng kwarto upang sana'y magbihis nang tawagin ito ng kanyang tiyahin. Pinalabas muna ito dahil may bisitang dumating. Nagmamadali naman itong lumabas ng kwarto at nakita niya si Ellen sa kanilang sala.
Oh, Ellen, ba't nandito ka?
Tarantang tanong nito habang pababa ng hagdan at muntik pa itong mahulog ng matalisod.
Agad akong tumakbo dito nang mabalitaan ko na naligtas niyo ang mga nalunod sa ilog. Ang galing niyo naman, Bato.
Nakangiting puri ni Ellen. Ilang sandali, biglang nagdatingan ang mga kababaryo nila at mga magulang at kaanak ng dalawang batang naisalba sa pagkakalunod. Nagpasalamat ang mga ito kay Mando. Subalit ipinagtapat ni Mando na si Tonyo talaga ang dapat pasalamatan. Dahil kasi sa kanya, nasabihan niya si Bato upang bigyang babala ang mga kalaro.
At si Tonyo rin ang nagsabi kay Bato na may malulunod sa ilog sa araw na iyon. Hindi makapaniwala ang lahat sa kwento ni Mando kasi nga patay na si Tonyo, paanong nangyari yon? Ngunit magpapasalamat na rin sila kay Tonyo at ipagdarasal na makita na ang katawan nito. Nagpasalamat din sila kay Bato at humingi ng pasensya dahil hindi sila naniwala dito. Sinabi naman ni Mando na hindi man kapani-paniwala ang sinasabi ng bata, dapat huwag pa rin ito ipagsawalang bahala. Dahil kung hindi siya naniwala kay Bato, malaking konsensya dapat ang dala-dala niya kung nagkataong nawala ang mga batang nalunod. Habang nagkukwentuhan at nagkakagulo ang mga tao sa labas ng bahay, si Bato at Ellen namay tahimik na nagkukwentuhan tungkol sa hindi kapanipaniwalang pangyayari. Naikwento din ni Ellen na magkakaroon na siya ng kapatid. Buntis kasi ang kanyang mama Tinay. Habang nagkukwento si Ellen, napatingin naman si Bato sa labas ng bintana. Natanaw niya si Tonyo sa di kalayuan. Nakangiti ito at kumakaway sa kanya na tila nagpapaalam na. Agad naman itong napatayo na ikinagulat at ikinaasar ni Ellen.
Si, si Tonyo.
Mahinang wika nito habang nakatanaw sa labas ng bintana. Tiningnan naman ni Ellen ang labas ng bintana, ngunit wala naman siyang nakikita roon. Itinaas ni Bato ang kamay nito at kumaway. Manghang-mangha naman si Ellen sa nakikita nito kay Bato. Naiiling na lang ito sa ginagawa ng kaibigan.
Aalis na siguro si Tonyo, kaya nagbabay na siya.
Mahinang wika ni Bato kay Ellen. Napatingin na lang sa malayo si Ellen at itinaas na lang din nito ang kanyang kamay upang magpaalam kay Tonyo kahit di niya ito nakikita. Bumulong din ito ng pasasalamat nang marinig si Batong nagpasalamat kay Tonyo. Mga ilang buwan ang lumipas, hindi na talaga natagpuan ang katawan ni Tonyo. Ganun pa man, ipinagdasal na lang nila at ng mga kababaryo ang kanyang labi at kaluluwa. Malakas ang haka-haka at pinaniniwalaan ng marami na ang katawan ni Tonyo ay kasama-sama na ng mga engkanto. Mula noon ay wala na ring batang lumalapit sa ilog o naliligo dito, lalo't kung wala itong kasamang mga magulang. Dahil na rin sa takot na baka sila naman ang kunin ng mga engkanto sa ilog, kaya nag-iingat na ang mga ito. Sa paglipas ng panahon, wala na ring nababalitang nalunod kahit pa taga ibang lugar, at unti-unti na ring nalimutan ang masamang pangyayaring iyon.
Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please wag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Maraming salamat din po kay Ma'am Teresita at kay Boss Michael. Maraming maraming salamat po sa pagtambay. Ingat po kayo lagi. God bless. Hanggang sa muli.